Paalala sa mga influencers, vloggers, content creators o anumang tawag sa inyong mga sarili. Porket may camera ka, may lisensya ka na rin. Bakit nga ba tinawag na influencer? Dahil may impluwensya ka. Dahil may boses ka. Dahil may mga taong tumatangkilik sa'yo, nakikinig, nanonood, at minsan sumusunod pa. Pero wag isipin na ang influence ay automatic license para mamuna ka, manira o magpanggap na ikaw na ang solusyon sa lahat ng problema ng mundo. Influencer ka at hindi ka judge. Vlogger ka, hindi ka abogado. Content creator ka, hindi ka tagapagsalita ng pamahalaan. At higit sa lahat, hindi ikaw ang dapat magresolba ng problema ng mga kapwa OFWs sa social media. Ano-ano ang mga paalala na dapat tandaan? Maaaring ang content mo ay prank basta't may respeto at hindi nakakasakit. Maaaring kalokohan basta't may aral sa dulo. Maaaring seryoso basta't totoo, makabuluhan at may basehan. Maaaring nagbebenta ka pero tiyaking may saysay at hindi panloloko. Pero kapag ang content mo ay paninira, panghuhusga at pagbibigay ng false hope o false solutions, stop. Maghinay-hinay. Bakit nga ba parang lahat ng issue kayo ang nagiging tagasalba? Kapag may problemang OFW related, bakit may mga vlogger na biglang may payo, may opinion, may solusyon, may minsan magpapapress con? Hindi ba't may tamang ahensya para dito? Ang DMW po at ang MWO ang may mandato para sa mga OFW concerns. Sila ang may proseso, sila ang may training, tamang data at legal na karapatan. Hindi ikaw, hindi ako, hindi kahit sinong sikat sa online. Kung may nais kang i-report, may due process. Kung may nakikita kang mali, may tamang channel. Kung hindi mo alam ang buong kwento, huwag kang magpanggap na alam mo ang solusyon. Ang influence ay isang responsibilidad, hindi ito isang karapatan. Ang bawat salitang bibitawan mo, ang bawat video na ilalabas mo, ang bawat opinyon na ipupulso mo ay maaaring makasira sa buhay ng iba. Hindi lahat ng trending ay tama. Hindi lahat ng helping ay tunay at hindi lahat ng concern ay dapat mong isalang sa publiko. Kapag naging sanhi ka na ng paninira, eh ano ka pa?
Kapag mas napuruhan ang reputasyon ng isang tao dahil sa content mo, kapag mas dumami ang problema kaysa sa solusyon, kapag sa halip na protektahan ang OFW, eh nabash pa sila. Content pa rin ba yan o kasalanan na? Kung tunay kang content creator, pumili ng nilalaman. Nagtuturo, nagpapalawak ng kaalaman, nagpapasaya, nagbibigay inspirasyon, nagpapatatag at hindi nagpapahina. Ang tunay na influencer, vlogger, or content creator ay hindi nambabatikos para lang sumikat. Hindi ginagamit ang pangalan ng ibang tao para makakuha ng views at hindi nag-aakto na para bang siya na ang tagapagtanggol ng buong mundo. Kung ang content mo ay makakaapekto sa trabaho, dignidad o kinabukasan ng isang tao, pag-isipan mo muna bago mo i-upload. Kung wala kang sapat na impormasyon, kung hindi ikaw ang otoridad, kung puro akala ko lang ang basehan mo, manahimik ka muna. Kung ayaw mong tumulong, huwag ka nang sumira. <clears throat> Kung di mo kayang mag-research, huwag kang mag-react agad. Kung di mo kaya ang bigat ng mga salitang binibitawan mo, huwag kang maging impluwensya ng iba. Kung hindi makabuluhan ang sasabihin mo, huwag mo nang i-broadcast. Ang pagiging influencer ay hindi tungkol sa pagiging maingay, kundi sa pagiging may kabuluhan. Hindi ito tungkol sa exposure, kundi sa epekto. Hindi ito tungkol sa dami ng viewers, kundi sa tama ang mensahe mo. Kung tinatawag kang influencer, maging makatao. Kung tinatawag kang vlogger, maging maingat ka. Kung ikaw ay content creator, maging kapaki-pakinabang ka. At kung isa kang OFW na may boses sa social media, gamitin ito para magtanggol, hindi manira. Para magturo, hindi magturo-turo. Dahil ang tunay na influence ay hindi lang naririnig, nararamdaman ito, naaalala at gumagawa ng mabuting pagbabago. Maraming salamat po and have a nice day.